Ang pangalan ng confidential informant na yan na naglaglag dyan kay Maricel Soriano ay yung anak-anakan daw ni Maricel Soriano na ang pangalan ay Ian. Ngayon, yung Ian na yan, patay na.
Magandang araw, Pilipinas! Live muli tayo dito sa Radyo Brabo, ganoon din sa BraboNews at uh, pag-uusapan natin itong mainit-init na issue na nangyayari pa rin ngayon sa Senado. Ang totoo, habang nire-record natin ito ay kasalukuyan na uh, nagkakandak pa rin ng Senate Investigation in Aid of Legislation itong uh, committee ni Senator uh, Bato de la Rosa. Yun nga, tatlong uh, hearing na itong uh, ginawa ng uh, committee na ito, pero ayaw uh, sabihin nitong si ex-P D E A Agent uh, Morales ang pangalan ng kanyang uh, uh, source, no, ng kanyang informant kaugnay doon sa P D E A leaks na nagsasangkot sa illegal na droga kina noon ay Senador Bongbong Marcos at ganoon din itong si uh, actress na si Maricel Soriano. Alam niyo ba, nako, si Senator Bato de la Rosa na ang nagsiwalat uh, nitong pangalan. Yun daw ay si Ian ni uh, Maricel Soriano, no? <laughs> Pero kasi yun daw ay isiniwalat sa kanya, lumapit sa kanya ang isang uh, P D E A agent din na yun daw ay uh, under ng kanilang investigasyon din. Bagamat uh, patay na itong uh, Ian na ito, eh, sinabi ni Senator Bato na Uh, hindi daw niya pinapaniwalaan ang uh, impormasyon na iyon. Ano? At uh, dahil nga una-una patay na yung uh, informant na iyon at uh, walang uh, pinakitang ebidensya sa kanya na yun nga. Kasi sabi ni uh, uh, ex-P D E A Agent uh, Morales, eh, lagi niyang sinasabi na hindi niya matandaan, ayaw niyang uh, uh, hindi niya alam ang pangalan, pero nung uh, naipit na siya ni Senator Bato de la Rosa, ang kanya palang dahilan ay na ang uh, informant daw niya ay uh, baka makilala at manganib ang buhay. Eh, sabi <laughs> naman ni Senator Bato de la Rosa, eh, itong uh, i, uh, ano na ito, informant na ito, eh, patay na pala, batay doon sa uh, inilapit sa kanya ng isang uh, P D E A agent din. Okay? So panoorin natin ang uh, sinabing, uh, ang nasabing investigasyon.
Ito, Morales, makinig ka.
Yes, Mister Chairman.
Ulitin ko for the last time.
Yes, Your Honor.
Hindi mo talaga maalala yung confidential informant mo? Hindi kaya ayaw mo lang sabihin yung identity dahil nga Meron tayong code of conduct between handlers and uh, confidential informants na kahit ano mangyari, walang laglagan dahil buhay ko ang nakataya. Hindi mo ba yan, uh, hindi ba yan ang nasa isip mo?
Ganun na nga po, Your Honor.
I'm not feeding, ha? I'm not feed, feeding, pero ako bilang operative, ah, hindi ko talaga ilalaglag, pero ikaw, ewan ko, bakit, so confirm mo na ayaw mong sabihin, alam mo.
Ganun na nga po, Your Honor.
Oh, so,
Mister Chair.
Kasi makanganib, hindi po kakayanin ng konsensya ko, Your Honor, kapag kami nangyaring masama doon sa confidential informant.
ganun pala. But, so ganito ngayon, at stake yung credibility mo, credibilidad mo. Dahil you are not testifying before this committee. Bakit hindi mo pa sabihin yung ah, pangalan ng informant na yan? Otherwise, dudurugin at dudurugin ka talaga sa tao na masisi, masisira yung credibilidad mo dahil nga hindi mo masabi ang informant mo.
Your Honor.
Parang it, out of thin air, lumabas yan dahil wala kang informant na matuturo.
Your, Your Honor.
Uh, Mister Chair, if I may first. Uh, Mister Chair.
Yes, go ahead, go ahead, Senator Jinggoy.
Maliwanag na maliwanag po, uh, Mister Chair, na itong ating resource person ay nagsisinungaling. Bakit? Unang tinanong ko sa kanya nung nakaraang hearing kung sino yung confidential informant niya, ang sagot po niya sa akin o sa atin, hindi niya kilala. Ngayon po, nung tinanong niyo siya, meron daw, pero baka masabit. Tama po ba ako? So, ibig sabihin, meron siyang confidential informant na ayaw niyang pangalanan. Ngunit nung nakaraang hearing, sinabi niya sa, at sa atin lahat na hindi siya na hindi niya kilala. Eh di talaga napakasinungaling nitong taong ito.
Your Honor, Mister Chairman, pwede sumagot po.
Yeah.
Wala po akong sinabing hindi kilala. Hindi po matandaan.
O hindi mo ma...
Hindi po mata iba po yung hindi kilala kaysa doon po doon sa hindi matandaan. Your Honor, ito po, mahigit isang dekada na po itong kaso na to, itong pagkakaimbestiga ko. At itong confidential informant na nagtiwala ng information na nagdala ng mga litrato na nagtataglay ng mga personalidad na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Base sa kanyang revelation, ito po lahat ay nai-reduce doon sa kanyang deposition.
Kaya nga, okay na yan. Pabalik-balik na natin narinig yan. Pabalik-balik na. Ang atin lang is, sino yung informant? Ako, kung ako nasa shoes mo, if I were in your shoes, na ganito na ako ngayon, na naiipit ako, well, talagang sasabihin ko kung sino yung informant ko.
Kung alam ko kung sino yung informant.
Your Honor, kung natatandaan ko man yung pangalan niya, hindi ko pa rin po talaga ipagkakaloob dahil po hindi kakayanin ng aking konsensya kapag may mangyari sa kanya. Your Honor,
Well, I can I can give you the assurance that the Senate will protect him or her. Kung sino man siya. Sige, huwag kang mag-alala. Sabihin mo, ah, we will protect her. Ah, hindi siya ma, hindi siya mapapano. Sabihin mo lang pangalan.
patungkol po dyan sa confidential informant na yan ay patawarin niyo po ako. Kasi po, ito po yung ano, hindi po kakayanin ng konsensya ko kapag may mangyari doon sa, sa confidential informant na mahigit isang dekada na po na hindi ko siya nakita.
Okay, that, that, ito ha. May nakarating sa akin impormasyon galing from other uh, uh, former P D E A agents. Ayaw lang niyang humarap dito sa hearing. Sabi niya, alam daw niya yan dahil sila daw nakahuli nung informant na yan. Ako, sabi, just what I received, isi-share ko lang sa'yo. Ang pangalan ng confidential informant na yan na naglaglag dyan kay Maricel Soriano ay yung anak-anakan daw ni Maricel Soriano na ang pangalan ay Ian. Ngayon, yung Ian na yan, patay na. Patay na. So ang hirap nito mag-trace kung uh, sino yung uh, mga tao na binanggit dahil puro patay na yung mga nagbanggit. Yung Ian na yan ay dating trabahante doon sa, again, alam ko lumabas rin ito sa vlog ni Maharlika ha, pero direkta pumunta sa akin yung agent, yung former uh, P D E A agent, nagsabi sa akin. Pero I'm not taking his uh, statement hook, line, and sinker. Kaya sinare ko lang sa'yo na iyan daw yung hinahuli na naglaglag dyan sa activities sa kundo ni uh, Maricel Soriano. That's fair information. Hindi ako naniniwala. Kaya sinare ko lang sa committee na ito para for you to evaluate. Please continue, Senator Jinggoy.
Mister Chair, un- un- unless he names the uh, his confi- unless he remembers the name of uh, his confi- confidential informant, uh, in my opinion, his credibility is zero.
Ayan mga kabrabo, ano ang uh, sa tingin ninyo? Sangkot nga ba talaga <laughs> si actress, ang actress na si Maricel Soriano batay doon sa isiniwalat, no, ng uh, isang uh, P D E A agent kay Senator Bato de la Rosa? Naku po, lumalalim na lumalalim itong usapin na ito. Kaya abangan ang susunod pa ng mga investigasyon kung magkakaroon pa at subaybayan ang uh, issue na ito. Yan po ang ating live report. Ito po si Lip Castillo nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.